Hello and what's up sa atin mga ka-rider? Time check ay 1:29 po ng hapon. So for today's video ay pupunta kami ng Little Baguio kasama po si Reggie TV. So mga ka-rider, dito pa kami sa Lawaan. At dito. Sa nakikita nyo mga ka-rider, no? Ang dilim ng kalangitan, sana hindi tayo maabutan ng ulan. At sana no, mag-enjoy siya. Sana ako rin mag-enjoy papuntang Little Baguio kasi first time natin mga ka-rider na pupunta ng Little Baguio. So yun mga ka-rider, dito kami ngayon no, sa Ruktugan, papunta na kami ng Little Baguio. Medyo nag-lose of connection lang talaga siya. At binalik ko naman, naging okay na naman siya. And I hope na maging okay na talaga. Yun mga ka-rider, dumaan kami kanina no, sa one way. Tsaka plano ko na lang ay dito na lang tayo dumaan, no, papuntang papuntang Little Baguio. Siguro mas maganda na lang dito kung dito tayo dumaan. Let's go mga ka-rider. Hey!
So ayan mga ka-rider, magandang hapon sa ating lahat. Oras ngayon, no, ay 2 PM. At andito kami ngayon, no, sa Little Baguio ng Maayon, Roxas City. So sa nakikita nyo mga ka-rider, ang ganda ng view dito, no. So hindi nyo akalain magkakaganito yung Roxas City ng Little Baguio. Masagana dito eh. Whee! Ganun eh. So ayan mga ka-rider, mula dun sa Bailan papunta dito. Siguro mga ilan na ata mga bro? 30 minutes ata, no? So mula nga, no, sa Bailan papunta dito sa Little Baguio ng Maayon ay 30 minutes. Medyo may kalayuan nga lang pero maganda naman, no? Sulit naman yung ride natin. Picture tayo dito mamaya mga ka-rider. Dito sa Little Baguio ng Maayon, Roxas City, Capiz. So yun mga ka-rider, bababa na kami, no? At babalik na tayo ng Roxas City, Capiz. So yun mga ka-rider, hanggang dito lang muna yung video natin. Salamat po sa panonood. Like, comment, follow, and share. At i-click po yung notification bell para updated po kayo, no, at ma-notify kayo sa lahat ng updated videos natin. So maraming salamat mga ka-rider sa panonood. Ride safe po sa inyong lahat, no. God bless you all.